Madali ba mag-init ang ulo mo? Ako minsan, pag nagda-drive ako at medyo mababa na yung blood sugar ko, nako, nanggigigil ako sa ibang driver na akala mo kanila lang yung kalye. Buti na lang, napipigilan ko pa yung sarili ko. Hindi ko rin hinahayaan na i-push yung init ng ulo ko. Ang sabi sa Bible, no? A fool gives full vent to his spirit, but a wise man quietly holds it back. Sinasabi sa atin ng proverb na ito na kulang daw sa talino, a fool, kung hindi natin kinokontrol ang galit natin. Pag binigyan natin ng buong laya ang galit, tiyak may masasabi tayo, may magagawa tayo na pagsisisihan lang natin sa huli. Maaari din na masagasaan yung mga relasyon natin sa ibang tao. Kaya kapag umiinit na ang ulo mo, huminga na malalim, magbilang hanggang 10 bago magsalita. O kahit na anong gagawin bagay. Yung stress mo, ilabas mo na lang sa pag-exercise o pag-workout. Mag-unload sa isang kaibigan mapagkatiwalaan. Pag nasa sitwasyon ka na maaring matrigger ang galit, iwas na lang, kapatid. Manalangin tayo. Father in heaven, hawakan mo po ang puso ko. Tulungan mo po akong makontrol ang galit ko. Tulungan mo po akong maging kalmado sa lahat ng desisyon at huwag magpadala sa emosyon. Turuan mo po akong maghintay sa iyong espiritu para maging tama, maging response ko sa bawat sitwasyon sa buhay, nakakagalit man o hindi. Maparangalan ka nawa sa buhay ko. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.